Ah.
Unahan kayo dyan.
Okay na?
Isa, dalawa, tatlo.
Walang present.
Manunulak siya.
Oy! Walang away.
Huwag niyo muna bubuksan ah. Sabay-sabay. Hmm.
Oh, wala si Sanyang mamaya.
Ah.
Hmm. Kasi saan niya ngay?
Sanyang! Antayin natin si Sanyang!
Wala.
Antayin natin muna.
Tulog pa.
Excited ka na sa regalo mo? Ha?
Sagot ka.
Excited ka na?
Opo, kama ah.
Hmm. Ah, Jade, excited ka na sa regalo mo?
Opo, kamo.
Apa.
Hmm. Ikaw?
Apa.
Hmm, excited na rin. <laughs>
Hindi agad-agad.
Oo. Akin ang cellphone, Jade.
Hmm, una natin, ito mo muna.
Ay, ay, sige, pagpiliin mo muna si Jade.
Hindi, mamaya na yan kay Jade.
Ah, sige, mamaya na kay
Mamaya kay Jade.
One.
Ito muna tayo.
Uy, ay, sa akin yung malaki. Uy, lang, kalma ka. Uy, kalma.
Huwag ka muna kay ano.
<laughs> Malapit na, malapit.
Huwag kayong ano, sisilip.
Palapit na.
Huwag kayong sisilip, ha?
Ayun na yan.
Lang.
Ay, ay, ay. Ang laki ng ngiti niyo. Oh, kalma, Jade. Upo ka lang.
Ay, ayan.
Ay, ay, tinabi. Kanino yun?
Ay, malaki. Kanina yung ano.
Ay, baliktad. Ito na muna. Pala.
May dalawa ko ah.
Ito na muna.
Puro tinapay pa akin na to.
Uy, uy, uy. Ito sa akin. Ito sa akin.
Kay Kuya... Kay Kuya Rodel.
Kape.
Oh, kanino yan?
Kay...
Kael.
Kay Kael.
Oh, wait lang ah. Kiss muna.
Ay, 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 ay.
Kiss muna, kiss.
Kiss muna. Yung mic mo nawala.
Ah, bless mo na. Ah, bless kay Tito.
Kiss muna, kiss muna, kiss muna.
Hmm, kiss muna. Kiss muna.
Kiss mo na kay Ninong, Ninong.
Kiss muna kaninong dali.
Please, please.
Dali ah.
Kiss muna, bilis.
Dali na oh.
Huh? Hindi, ang laki niyan.
Ay, bilis na na lang kung ayaw mo.
Bilis, bilis, bilis. Hmm, ayaw niya kiss.
Hmm.
Kiss nga eh.
Ayan na.
Oh!
Ano sasabihin nga eh?
Kiss kay daddy.
Ano sabi niyo?
Ito kay Daddy Narciso.
Okay, daddy.
Ay, daddy.
Oh, tama na.
Salamat.
Tapos,
Tiranos.
Milano.
Lang.
ito kay Jim Jim.
Thank you, daddy.
Huwag mo na bubuksan.
Eh, tiranos, tiras.
Kiss, kiss.
Huwag mo bubuksan yan.
Kiss mo muna, thank you ka na.
Sapatos, sapatos, sapatos.
Thank you po.
Eh, bakit Transformer dapat Barbie?
Transformer. Kaya mo yan. Gusto ko to.
Ikaw na mag-ano yan. Bigay.
Ito.
Hmm.
Kanino to?
O, ito na muna.
Mamaya mo na buksan.
Ito muna. Uh, Jade, anong gusto mo, Jade?
Ayan, pagpiliin mo muna. Pili. Pili ka muna. Isa lang. One lang.
Pares lang kasi ito eh.
Buksan mo yung hukan, ah. Buksan mo yung kahon. Ah, buksan mo yung kahon.
Buksan ko yung kahon. Sige. <laughs> Alam niya.
Huh?
Barbie doll.
Hmm.
O, pili.
Anong mas gusto mo?
Hindi, syempre nakita niya yung nakita mo.
<laughs> Siyempre, nakita niya na nga, sabi ko nga sa'yo. Ayan na sa'yo.
Yan na.
One lang ah, one lang.
Hmm.
Look, mine.
Tapos,
Eh, ikaw na dyan, magbigay.
Jim, ang laki bahay. Or pwede mo kuhanin lahat ng Barbie mo, Jane.
ano sa'yo, Ate Pot?
Parang yung malaking Barbie.
Ito o lipstick?
Eh, sapatos.
Ano ba yan? Both. Hindi, isa lang.
Bumblebee.
Both nga. Isa lang.
Ay, kaya kang yung
Ano yung bell? Face towel.
Secret.
toy na tong robo na to.
Lipstick ko ito.
Jim, look.
Mm, hindi pwede.
Ito sikip din.
Paano may kasamang pera?
Hindi yung parang meron
Hindi pwede.
Ako yung towel, may lalagyan eh.
yung tiyan niya, yung ulo niya.
Ito, ito, ito. Mm, hindi pwede.
Lipstick nauubos.
Bahala ka dyan.
Yeah! Yeah, yeah.
Ikaw, Ate Ana, bala pag naubusan ka, ikaw na una kong pinagpili.
Look, I have Bumblebee.
Both nga. Wala. Ikaw, Ate Ana, lipstick ko ito.
Kulay green. Oh.
Ano ba yan?
Secret.
O V.
Secret.
Anong lipstick yan?
Pwedeng cash.
Iisa lang tong lipstick. Pag napili na natin, Ana, ito lipstick.
Hmm, kung ako lipstick na.
Anong, anong kulay yung lipstick? Wala yan.
Ano? Akin na nga. Lipstick nga.
Both nga.
Mm, babala ka. Akin na. Lipstick. Both. Mm, lipstick. Ate Annalyn.
Akin na yan.
Ba yan? Mm, mama.
Hmm. Ako rin.
Mama.
Thank you.
Ako rin.
Ano yan? Parang pamaba. Mm.
Hmm. Okay na? Hmm.
Ay, tao.
Yan yung birthday gift ko sa Gemma. Ito naman yung regalo mo.
Wow!
Oh.
Wow, wow, wow!
Dahil ano sabihin mo?
Sabihin mo. Ano sabihin mo?
Sige, buksan na nila, no?
Thank you.
Buksan na nila na yung mga bata.
Sara niya na.
Ah, buksan nyo na.
Sabihin mo, sabihin mo.
Wala, wala.
Thank you. Na.
Ah, buksan nyo na.
Kiss mo muna sa pisngi, Jim.
Oy, James Lucas di Kuya Ruben.
Picture muna ah, sana.
Dalawa na
Ay, picture mo na pala, no? Tama.
Oo, picture muna sana.
Picture muna.
Pero kita nyo sa kanya.
Doon sa labas. Ang dilim dito.
Oh, kiss na muna, Kuya Ruby. Tito Ruby. Oh, kiss me.
Kilala ko, picture muna sa...
Sabay-sabay kayo, ah.
Baba, pati bukas, bukas, bukas!
O, teka, buksan din.
Ah, one. Doon ka, Kyle. Doon ka, upo ka rin dyan, doon.
Hmm, amoy ano? Amoy ibang bansa.
Hmm. Sige, buksan nyo na.
Bubuksan niyo na.
Alam mo, tamig yung amoy ng ibang bansa.
Buksan nyo na.
Uh, di ba?
Bakit nakatalikod ka?
Amoy ibang bansa.
Harap ka dito ah.
Hmm.
Amoy Hong Kong.
Sige, buksan nyo.
Harap kayo dito.
Hmm.
Ano, malaki mo.
Yung kay Jade.
Nasira yung karton-karton ng kay Jade. Okay lang.
Hindi ah, ayusin mo yung karton yung kay Jade.
Nasira nyo?
Wag ah.
Para maitago niya kapag ano.
Para maitago niya.
Kay Jade.
Malaki yan. Hmm. Hmm. Hmm,
Ah.
Bubuin pa yung dollhouse ni Jade.
hmm, hmm. Oh, pero maganda yan.
Kaya nga. <laughs>
Malaki yan. Ang laki.
Harap kayo, harap ka dun, Jim.
Hmm.
Inside.
Pagkatapos Thank you, Kuya
Yes.
Mamaya hindi
Hmm.
Ruben.
magustuhan ni Jade kasi hindi buo.
Tignan mo yung
Hindi, papabuo niya kay tatay yan.
<laughs>
Tignan mo yung kay, tignan mo yung kay Kael.
Ganda ka, El? Patingin?
<laughs> Ang laki.
Oh my God, Jim!
Hmm?
Pakita niya kay nanay. Pakita niya kay nanay.
Hmm?
Oh, Jim! Parang sa Barbie mo.
Punitin mo na, Jem.
Umalis na
Sige.
Jim, kitain mo na na picture niya.
siya.
Ay,
Kael! Kita mo, parang yung robo mo.
Mm, punitin mo na lahat. Punitin mo na lahat. Mm.
Sarap maging bata, no?
Yung sa'yo ka, patingin ako.
Ah.
Yun sana, mabilis ang buuin yan eh. Mabilis lang.
Sige, buuin niyo.
We? Di?
Ah, yan, yan, dyan may harap niya.
Marami siyang parts masyado. Ang tagal mo, Jed.
Ah.
Ako maglalaba.
San?
<laughs>
Ni-
Oy, Kael!
Ako yung nai-excite.
Kita mo yung robo mo.
Nilagay niya na yung sa kanya doon.
Wala yung kay Kael.
<laughs> Inuwi niya na.
Hindi niya pinatunog.
Yung robo mo.
Uy, Kaela, saan na yung toy mo?
Andito.
Papatunog pa natin yun.
Kunin, kunin mo, tutunogin natin.
Hmm, tinago niya na.
Inuwi niya na.
Ito kay Jill. Hmm.
O, diba? Ang dami oh. Yung sticker.
Sticker!
Hindi yung sticker, yung compound ng ano, bahay.
Buksan, yan, kunin mo rin yan, isa. Ah, yan, buksan mo na rin.
Sama na rin.
Hmm, huwag niyo ito iwala.
Tignan mo kung kasya sa'yo.
Ito ang
Hmm.
Kasya kaya?
pinaka-importante.
Wow!
Oh, shoes din.
Kasya kaya sa'yo yan, Jem?
Hindi mo complicated oh.
Hindi, sakto.
Mahilig pa naman ako sa pagbubuo.
Jem, kita mo sa gulong mo doon na shoes mo.
Halika muna dito.
Ito yung sa'yo, oh.
Jem. Jem, ang laki kay Kael.
Ayaw mo to? Ang ganda na.
Jem, Jem, look, ang laki kay Kael.
May gulong. Tignan mo, walang paki sa regalo ko.
Parang yung RoboCop.
Yan ang isusuot mo mamaya.
RoboCop.
Oh, may...
Kael, parang yung robo mo.
Jem, bye, bye, me!
Suot natin.
Wow, gusto ko yan.
Ang dami nila, Jed.
Suot natin.
Tita Robe, parang kami ni Kael, yung meron ganyan.
Hmm, hira. Oo, mahiraman na lang kayo, ah.
May dahon. Meron ganyan yung...
Meron pa.
Yan sa'yo, Kael, kasi...
Pindutin mo nga na i-switch mo na.
Oh, wait lang.
Jem.
Paano yung switch nito? Tinuro niya eh.
Sa ilalim, sa likod.
Suot mo nga.
May ilaw pa oh.
Mm.
Jem, kita mo ito.
I-set up ko na yan.
May ilaw yan, Jed.
Kita mo ito.
Mamaya, dun, dun may set up ko lang.
Ah, para mabilis. Mabilis na lang naman yan.
Sa akin may
Hanapin mo yung
Uy, Jed, Jed, Jed.
headboard.
switch niya, Mal.
Mawala yan.
May headboard sa akin.
Sa gilid yun eh.
Jim, suot mo dali.
Why would be this?
Ay, umiilaw.
Pero ano to?
Maiilaw!
Sakto lang. Allah, malit.
Sobra yung mga parts nito.
Di sakto lang.
Ah, kasha.
Sakto lang.
Maganda, Jem?
May gulong.
Mag-aral ka dat maayos.
Madali lang pala.
Kibo Jem.
Hmm.
Look sa top, meron four characters.
Di ko alam. Sakto na.
Ito na lang.
Jim, oh.
Tatanggalin na lang.
Wait lang. Luwagan natin.
Gunting. Saan ko nilagay yung gunting niya dati mo?
Tuglasi ko doon yung Archibald.
Buuin natin to mamaya, Jed.
Buuin niyo na doon. Sa